Sir, pwede magtanong, kilala mo siya? Ha? Ah. Ah, dito talaga yung ano niya. Paghapon lang. Sino kaya pwede matanungan dito? Okay. Thank you, kuya. Hindi, meron daw siyang kapatid dito kaya sinundan ko siya. Sir, pwede yung magtanong? Magandang gabi na ba? Hindi, tanong ko lang kung kilala niyo po si kuya. Kilala niyo po ba siya?
Oo, di po. Di po namin yung alam yung paano totoo niyang pangalan.
Ah. Pero lagi po ba siya dito? Mga araw-araw ba nandyan siya? Okay, thank you. Magandang gabi po. Pwede yung magtanong kung kilala niyo po siya?
Hindi po eh.
Hmm.
Na matagal na diyan yan.
Oh, lagi po siya dito.
Oo.
Okay, sige. At least so alam ko na kung saan ho siya hanapin.
Oo, dito lang siya. Diyan natutulog yan.
Hmm.
Diyos ko, hindi natatanggal marami ng damit. Yung damit niya laging ganyan.
Hmm, kailan niyo po siya nakikita rito?
Matagal na po diyan yan. Lalakad siya tapos babalik din siya diyan.
Hmm, okay lang po, may vlog to ha.
<chuckles> Okey lang.
Okay. Gaano ho katagal?
Matagal na ho. Matagal na kami dito. Matagal ko nakikita diyan yan eh.
Taon na po.
Oo.
Taon na. Sabi po niya twenty years daw po eh.
Oo.
Hmm. Oh, ano po pangalan niyo?
Kawawa. Eh, Rebecca po. Rebecca Samporo.
Uh, kay Nanay Rebecca. Thank you po ha.
Mm. <chuckles> Buti, eh, sa saan kayo napadaan kayo?
Sige po. Try ko din pong ano. Napadaan po ako dyan, nakita ko siya.
Nakikita niyo.
Oo.
Minsan nandun siya.
Oo.
Minsan dito lalakad. Diyan hanggang diyan lang siya.
Hmm.
Ewan ko lang kung may sira ang ulo, hindi ko alam.
Ganyan po lagi.
Minsan napakarami niyang bitbit yan eh.
Oo.
Ang dami niyang hanggang diyan sa katawan niya. Kahit mainit, nandiyan siya.
Oo. Okay. Sige po, Nay. Thank you po ha.
Oo.
At least alam ko na po saan.
Kung matutulungan mo, <laughs> mas okey, di ba?
Opo. Opo. Thank you, Nay.
Oo, sige.
Hintayin lang po na, hintayin ko lang ho si Kuya Vic na matapos. Wala naman ho pala siyang ano dito eh. Kuya, pwede ko magtanong? Kilala niyo po ba siya? Kilala niyo po? Ah, kilala niyo. Yung bahay po niya, alam niyo?
Ay hindi po, dito, dito na po nakatira yan po.
Ah, ayun na. Ano po pangalan niyo?
Billy Sumaway.
Thank you. So, matagal na ho siya dyan.
Saan po ba kayo?
Gano'n na ho katagal?
Halos ano na po, years na po talaga.
Sabi niya twenty years, so totoo. Palipat-lipat siguro. Mm.
Bali, halos years na po siya.
Ah.
Mga halos mga five years, gano'n.
Five years. Ganyan lang. Pero dati siguro hindi ganyan karami yung damit eh, no?
Opo, ano po yan, ah, pinaliguan na po siya tapos inano siya, i ginupitan, binihisan po, nilagyan ng sapatos tapos ano po, ah, gawa nga po ng ka ano niya, ganyan po ulit. Nilalagyan niya talaga. Hindi siya ano, hindi siya komportable na wala siya niyan. Mga five years mahigit, gano'n.
Ay, hindi lang.
Di lang, matagal na po talaga.
Hindi lang daw.
Hindi lang.
Hindi, inano namin yan.
Hello po.
Binihisa na.
Okay lang po may camera? May camera po, okay lang?
<laughs>
Oo, maganda nga
Vlogger, vlogger, vlogger.
Okay, okay lang po.
Oo.
Hindi, uh, ano eh. Matagal na dito yan.
Oo.
Dito na halos tumanda na yan eh.
Mga twenty years siguro meron.
Oh. Kasi dati matino yan. Hindi naman ganyan yan. Eh, kaya lang, galing siya ng Tondo. Parang niloko siya ng asawa niya.
Ah.
Eh, nagkaganyan na siya nung iniwanan siya ng asawa niya.
Niloko ng asawa.
Oo, sa Tondo nakatira yun. Eh, umuwi dito yan.
Hmm.
May mga kapatid niyan. May mga kapatid yan.
Oo.
Eh, kinuko.
Saan ho kaya pwedeng mahanap yung mga kapatid niya?
Ay, nasa airport yung dalawa niyang kapatid nagtatrabaho.
Ay, ganun.
Eh, kaya lang ayaw naman sumama, isinasama yan sa ano eh.
Hmm, so ano din pala.
Sa, sa Bicol, ayaw niya.
Oo.
Ganyan lang yan, di naman.
Oh, binihisan namin yan. Bin, binihisan namin yan kasi maraming daladalahan talaga yan.
Hmm. Oo.
Ngayon, oo, tinanggal ngayon, ayan, naghahakot na naman.
Tinanggal na yan eh.
Oo. Na-try niyo na po patingin sa psychiatrist?
Ay, hindi pa.
Hmm,
Eh, kay, oh, binibigyan lang namin ng ano yung pagkain.
Hmm.
Hindi naman, tsaka hindi siya nananakit.
Hindi.
Hmm. So sila tita pala yung nagpapakain kay Kuya Bikbik.
Ganyan lang talaga siya.
Mm.
Uh, maraming salamat po sa pagmamahal niyo po sa kababayan natin.
Oras ng pagkain. Po ang bahay niya eh, kaya lang di na niya tinutuluyan kasi ganyan lang kaliit eh.
Hindi.
Sumisiksik lang siya pag pumapasok.
Eh, hindi, doon nga umuwi ngayon eh. Hindi.
Kaya nga, ganun na yung bahay niya doon.
Mm.
Sir, tutuloy na po ako.
Sige, Kuya. Kuya Billy, thank you ah.
Punta na. Okay, sige.
Mm. Kuya Vic! Kuya Vic Vic!
Okay.
Ah, hindi, sige po, baka na, hindi pa tapos.
Hindi pa naiikot pala. Binihisa namin yan kasi, naku po, sobra ang nabubulok na yung dito niya.
Ah. Ah.
Tinanggal yung mga tali na. Meron atang sandaang kilo yung natanggal niyo, no?
Oh, meron.
one hundred kilos.
Oo, yung sobrang bigat eh kasi tag-ulan nun.
Hindi na,
one hundred kilos so.
Tinapon, mm, tinapon.
hindi na niya, hindi na niya kayang dalhin eh. Nakaupo na lang siya eh.
Oh my God.
Tsaka hindi siya nakakahiga pag natutulog,
Hindi na siya, nakaupo na
Hindi.
nakaupo na lang.
lang siya kasi hindi na siya makasandal na gano'n, hindi na siya maka sa
Oh, sa sobrang dami.
Sa sobrang dami.
sobrang dami.
Naka,
Okay lang po bang malaman yung mga pangalan niyo?
ah, ano po, ah, Clarita.
Si Ate Clarita, tsaka si Kuya.
Melchor Caballero.
Kuya Melchor. Thank you po ah, sa pagmamahal kay Kuya. Ayun, grabe naman yan.
Ayan, oh, sobra. Ayan, puro daladalahan niya yan, oh.
I, pwede pong pa-play na. Pwede pong i-play po nyo.
Oo, sige.
Yung ganyan lang po siya. Yan.
Ah, ganun.
Hindi po, i-play nyo po siya.
Ile, eh, play mo, yeah, yeah.
Ah,
Ang dami.
dami yan. Marami na.
Hindi na siya nakakahiga nga eh.
Oh, ayan sila, oh.
Paano po? Wait lang ka, TechRam. Ano? Pwede pong hawakan po. Para makuha na po rin natin.
Kasi noong hindi pa siya, ano, inaantok, ayaw niya ipatanggal yun, nagagalit.
Hmm.
Kaya ang ginawa nila para malinis.
Pero ang galing eh. Ay, kayo pala mismo.
Oo, <laughs> sila naglinis.
Oo, kami ang nag-ano.
Ala, ang bait naman ni Kuya.
Andiyan kami nakapayong katanghalian eh.
Oh, ang bait naman po niya talaga.
Eh kaya lang nung nung pinainom namin ng gamot, eh kinabahan naman ako baka hindi naman magising. Kaya oh, siyempre sa service lang
Oh, thank you. Ah.
Laging pinupuntahan dito.
namin na
Oh, si Kuya pala yung nandito.
Mm-mm.
yan ba ako?
Ay, mag-asawa ko yan.
Um, husband and wife po. Ah, kaya pala.
Napakaraing goma doon na gulong. Ayan. Sa iyo na isang gulong doon.
Um, may tungkulin ho kayo dito.
Ano?
Ala.
Napakalamok naman, lalaki ng lamok.
Bata lang kasi kumuha, bata
Walang kuha na steady, no, kuya?
Oo, wala. Tangan lang niya, eh. Ha?
Tingnan mo sa cellphone ng tatay mo. Pero parang,
Kuya Vic?
Bek!
Kuya Vic?
Bek!
Baka pwede ko na ho kayong maabala dyan.
Oh, huminto ka na muna.
Okay.
Tama na muna.
Nasaan po yung ano? Sabi niyo, kapatid niyo yun nandito. Hindi naman ho pala.
Nasa kabilang ano po yung baryo po.
Nasa kabilang baryo.
Mm.
Hmm, okay.
Sisikat sa Halos di ko alam naglalakbay ang sa ligaya na kamtan niya. Ayoko nang tigilan hinang na ko ng samok sa kung siya ay akin natutong kakala ko. Mayroon namang katapusan siya sa kasalanan na akong kinabukasan ko ay na wala pang pangarap ko hindi maabot dahil sa malang gamot nais ko na lang siya na aking kamalanas ko siya ko. Pamalabayang magil ferlas ng silangan at aldo puso sa dibdib ng buhay. Lupang hinirang duyad ka na magiting sa manlulupit di ka masisil. Sa dagat at bundok sa simi at sa langit mong bugaw, may dilag ang tulatawid sa kulay minamutislap ng mata mo. Tagumpay nagniningning ang bituin at araw niyang kilpang minamagdidig. Lupa at araw lumalakot at pagstabay lang sa piling ko.
Merong ano, merong Good Samaritan dito. Okay lang po makausap po kayo? Nahiya siya. Yun daw yung laging nagbibigay ng pagkain din daw kay Kuya.
Oo, lagi yan, araw-araw.
Oh, araw-araw po yun.
Tuwing gabi. Pag nagdadaan.
Ayun, nahiya siya. Okay, thank you. Yan. Kung sino ka man ate, ang bait mo, sobra. Grabe ka. Ibig sabihin po, sa tagal ng panahon dito, araw-araw pong nagdadala din ho ng pagkain yon. Grabe, no?
Hindi, bago lang yan.
Mara marami talagang nagbibigay din sa kanya.
Oo.
Doon sa highway, meron ding nag, namamasada ng
Nakaka-proud eh, no? Nakaka-proud yung mga kababayan ko.
<laughs>
Grabe. Ah, Kuya Vic, ang babait ng mga ano natin dito.
Tsamba lang po.
Ha?
Tsamba.
Ano nakachamba? Talagang mabait sila. Kayo talaga. Tsamba ba yun? Ang tagal ho kayong inaalagaan. Eh paano? Sasama na kayo sa akin.
Hindi po, talagang taga-baryo Katihan lang po ako rin tatlo, San Rafael, Bulacan. Dito lamang po ako, Sir Madam. Hmm.
Sige na, alagaan ko kayo sa bahay.
Hindi, matatalo naman ako sa pag-araw ng halalan, labas ng baryo.
Ano, wala lang. Wala naman pong ano, wala lang. Matagal pa ho yun.
May adit na dito.
Hmm, talo ako sa ano ko, sa nawawalang bulong isip eh.
Oo.
Yung nakakausap sa isip, matatalo.
May ilaw na pala tayo.
Mm.
Hindi, sumama ka na, Bek.
Hmm. Hindi, matatalo ko, ano yun, rehab.
Teka, saan po ba kayo?
Rehab nga yun.
Candaba po.
Hmm.
Pandak. Ah, dito lang sa ano, yung tatlo.
Oh, Riyon Tat Luzon.
Hmm. Hmm, yung tatlo, Luzon.
Luzon ho tayo eh.
Kaya nga, Luzon.
Kasama po kayo sa Luzon, di ba?
Hmm.
Oo.
Yung tatlo.
Sabi ko nga po, may farm doon, makakapagtanim siya.
Oo, yun. Ah, Bek, doon ka na lang, Bek.
Eh, rehab ngayon.
Hmm, bibigyan kong trabaho.
Rehab ngayon.
Hindi po yun rehab.
Eh, man pala. <laughs> Rehab,
<laughs>
Pag magiging rehab yun, adik ka ba?
rehabilitation.
<laughs> Hindi naman ah.
Kasi Kuya Vic, gusto ko ganito. Gusto ko bago magpasko. Ano po ngayon? twenty-one ho ngayon, di ba?
Iwan.
Ayun, sobra.
twenty-one. Gusto ko bago magpasko, nandun ho kayo, maging masaya ho kayo.
Oo, bibigyan ka ng regalo.
Oo.
Ay, mas lalo hindi ako, lalo akong, in, eh, kaya nga, gusto ko mag-isa sa buhay dahil hindi ko makakausap ang isip bulong.
Sino po yun?
Yung naka, gumag, pinagagana kong isip ko para nasa telebox ng cellphone po. Eh, ang sabi ko, paggawa ng kuryente, panalo na ako sa kuryente.
Hmm. Oo.
Mm-hmm. Dahil nga, kaya nga po pinahuli ang, uh, ang isip ko paano nakakausap dahil matagal na panahon, madaming nabubulay yung galing sa Luzon na mapapagawi doon sa Waray-Waray, Lululito, yung wika ng probinsya po.
Hmm.
Inuuto nila ang wikang Waray-Waray, Lululiti. Galing sa Kalusunan.
Oo.
Eh dapat, hindi nila inuluto ang galing sa, yung, pag na, yung galing sa Luzon na napapagawi sa Waray-Waray. Ako po, sa taga tatlo po ako.
Oo.
Hindi na ako kung saan saan pa mapunta dahil ang pinalingan ko ang regisartion ko po.
Tignan nyo, oh.
Mm.
Kuya Vic.
Oh.
Kuya Vic, ang lalaki ng mga lamok.
Mm.
Uubusin ho ang dugo nyo.
Opo. Ah, Chemical lang Makati.
Ah, doon, doon po, ano, maganda yung kwarto nyo doon.
Mm. Mm, Chemical lang Makati.
Maganda po ang kwarto nyo doon. Doon na lang kayo.
Ah, magtiis na lang ako sa sarili kong gawa po. Sino ba na? Pagpasensya na po. Talagang around tatlo lang po ako barang kapihan. Mm.
Sige na. Eh, hindi po ako alis dito.
Mm,
Upo po ako dito pag di kayo sumama.
ah, mas lalo naman eh, hindi ko kabisado raw. Eh,
Madami, mong, madami ho kayong magiging kaibigan doon.
madami rehabilitation yun.
Hindi nga po.
Sa rehab yun, sa Doctor Nurse Midwife.
Para ho siyang bahay lang. Hindi naman ho ganun kadami.
Parang bahay eh, may bakuran yun, sarado. Mm, mahirap yun.
Kung di ho kayo sasama ngayon bukas,
Ah, dito, dito pa rin ako sa, ah, kanya na lang po ang takbo na aking pamumuhay po sa Kumadaw.
hindi niyo ho ba sila maiwan?
Eh, hindi po eh, kamag-anak ko yan eh.
Kamag-anak daw po kayo.
Hmm.
Oo, kamag-anak.
Ah, kamag-anak niyo.
Kamag-anak yan. Kamag-anak.
Okay, kamag-anak pala. Sino po? Si nanay. Dito nga kayo, kamag-anak ko pala kayo. Sa... Dito ho kayo. Dito ho kayo.
Ano, maiwan ka dito sa amin?
Kamag-anak.
Halika dini.
Kaya pala ayaw kayong iwan, kamag-anak kayo.
Oo, kamag-anak yan.
Eh, ang gusto nga namin nito, ma, ma ano, ma, ah, ang
Oo.
Hmm.
sabi ko sa mga kapatid nito, kung ano mainam nito para Nilalamok ka na.
Oh.
Nilalamok. Ay, ayaw naman Yan umalis dito eh.
Para
Eh, ang gusto ko, di ko isasama nyo, isama na lang kasi na, naaawa din ako dito niyan.
Hmm.
At
Inis lalo naman ako raw.
<laughs>
Paano?
Hindi pa, hindi pa ako nagkakasawa.
Pupuntahan ka namin.
Dadalawin ka namin
Pupuntahan ka namin.
Paano
mamaya.
Dadalawin ka namin doon.
Pwede ko na-discover yung isip na bulong-bulungan sa tulibak sisi. Pwede yun.
Oo, paano
Eh, na-discover ko, hindi na pinas na ngayon.
Ano po ba, first cousin niyo po siya? Ah, kaya
Yung nanay po namin tsaka nanay niya magkakapatid.
Hala, sa atin.
pinuntahan namin sa Tondo yan, nag-ano yan, may bike na namamasada ng
May pedicab siya.
Hindi.
pedicab.
Oh, tsaka may ano siya, gumagawa sila ng ice cream. Siya ang nagbebenta ng ice cream.
Mm.
Di,
Yung kapatid niya gumagawa rin ng ice cream, si Kuya Rene. Diba?
Hmm.
di ngayon, eh, ang pinuntahan namin yan, di may asawa yan. May asawa siya. Pag ano, hiniwalayan siya ng asawa niya.
Hmm, bakit po kaya?
Dahil, noon, parang nung hiniwalayan siya ng asawa niya, doon siya parang, parang nagkaganyan na siya na parang nabaliw.
Depressed.
Dinala, pumunta dito. Dinala ng kapatid dito.
Hmm. Ah.
Ayun, nag-umpisa na.
Pero hindi pa, matagal pa yun. Ate, taon pa.
Hindi. Hindi.
Taon pa bago siya magkaganyan.
Okey, nakapag nakapag-aral po siya?
Oo, college level po yan.
Ay, oo.
Ah.
Eh, nilalaban sa eskwelahan niya, mga yan, marurunong yan.
Undergraduate po yan ng commerce.
Commerce.
Opo. Marunong yan.
Vic, nakatapos ka ba ng pag-aaral?
Oh.
Hindi.
Abang alam.
Under hindi lang po
Ano na?
Hindi siya natapos.
natapos. Anong ano po, grade lang? Sec ay sorry po, ba't hindi niyo tinitignan naman?
Aray ko. <laughs>
<laughs>
Vic, nakatapos. Ano ba tinapos mo?
Eh, second year college yan.
Ababang paral lang po.
Nag-college yan, second
Oo.
Sino?
year.
Si kuya mo nakatapos?
Sa kolehiyo naman yun, sa, sa kanyang pag-aral.
Oo, nakatapos si kuya niya ng kolehiyo. Yun ang nilalaban. Pati ito, mga marurunong sa magkapatid.
Hmm.
Silang magkapatid.
Ah, yung pong mga kapatid, madami daw po siyang kapatid, eh.
Yung ate niya nasa...
Parang lima po yung nabanggit niya.
Hindi, si Dodong, siya, si Rene, apat lang sila.
Si Kuya Rene siya.
Babae.
Apat.
Tatlong, si Nini nga, isa.
Eh, oh, si Nene.
Tatlong lalaki.
Meron pa.
Lima sila ate.
Ako bayig na rin.
Ha?
Ako bayig na rin, nasa unang ko.
Ay, hindi ko nakita yung kapatid mo sa una.
Lima nga, lima.
Oo.
Pero ate, ano po talaga yung parang uga yung pinakadahilan po ng nagkaganyan siya? Yung pag-iwan lang po ng asawa?
Mm, kasi nung iniwanan siya, di iyan, parang iba na ang ano niyan, ang kilos niya.
Kilo.
Mm.
Basta marami na siyang sinasabi noon.
Mm, bakit ho kaya iniwan? Ano ho kayang dahilan?
Ayun lang, hindi ko alam kung ba't siya iniwan ng asawa niya kasi mahal na mahal niya asawa niya kaya siya nagkaganon.
Hmm.
Eh ngayon, nung basta yan, di inano namin sa amin doon, nung dinala nung kapatid ko di, sabi ko, maligo ka.
Oo.
O, di naligo nga yan, isinampo niya yung Pang ano sa C R. Sabi ko, ba't eh, sinampoo mo yan? Eh, noon, wala na siyang ano.
Ah, doon na ho nagsimula, nakita niya na...
Oo, parang naiba.
Mm-mm.
Ah,
Naiba na ang ano niya.
Sinabi niya eh.
sabi ho niya, ah, dalaw, mga twenty years na daw pong ganyan.
May chismis ka na.
Tama po ba?
Tama, tama. Ganun, twenty years.
Mga ganon. Mm.
Tama po siya. Hmm.
Chinichismis mo raw siya. <laughs>
Marites, ano?
Kasi, kaya ako po kinausap ng medyo matagal doon para malaman kung okay yung isip niya o ano ba, may problema ba talaga siya.
Oh, hindi okay, oh.
Nakakaano naman po siya eh.
Di, ano siya, matino.
Hmm.
Bumoboto pa yan dito eh.
Oh, bumuboto yan. Dala-dala yung ganyan niya. Sabi,
May mga time po na ano yung salita niya, siguro yun na po yun.
mm may, oo, may ano
Yung
May the bless.
siya na, oo, nagsasalita ng, sasalita ng,
may the bless. Kailangan na po talaga siya ma- makatulog na maayos, makakain na maayos para bumalik po sa dati.
oo, yun.
Oo nga, Bek.
Hmm.
Ayaw mo bang gumanda yung ano mo ulit?
Bibigyan ko nga po siya ng trabaho doon eh.
Dahil naman,
Ayaw niya.
maging maayos ang buhay mo.
Opo,
Tapos Kuya Vic, Kuya Vic, tapos pupunta tayo sa ano, kaibigang konduktor para makainom mo kayo ng vitamins at saka gamot.
Oo, para gumanda ang ano.
Hmm.
Ah, dito na lang po talaga. Hindi ako makakaboto po.
Ay, tapos na.
Yung boto, pwede ko kayong bumoto doon sa amin.
Tapos,
Papalipat ko kayo doon.
Ay, hindi, kahit dahil nga pinagwilga po, Sir Madam, pag pinagwilga, hindi na po bilang. Dahil ang kaso po no, palipat-lipat ng register yung boto-boto sa affidavit, walang permanenteng address ang kaso.
Hmm. Ah.
Talo na naman ako.
Ah.
Nawawala ang isip na nakakausap ko sa isip, mawawala ko yun.
Ayaw.
Hindi, pupunta ka na lang dito pag araw ng ano, botohan.
Hindi, talo, talo po, talo na pinagwilgahan sa pamilya ko po eh. Yung bang pinagdebatihan, yun, ano po.
Ah. Paano gabi na Kuya Vic? Babalikan na lang kita.
sige po.
Oo, oo, oo.
Ha?
Sa, sa inyo po.
Paano magkaibigan na po tayo ngayon?
Aba talaga naman ito.
Ay,
Ay?
<laughs> Bakit to?
Yan ang tunay na igan, kaibigan.
ito, tunay na igan daw.
Ah. Oo, tunay na
Tunay na igan.
<laughs> Ayan o.
kaibigan. Oo.
Tunay kaibigan.
Oh, shake hands
O, kamay daw.
Tingnan mo, oh, tingnan mo.
ho tayo.
Oo.
Ah.
O,
Shake hands ho tayo. Tignan niyo kasi ako. Ayaw niyo akong tignan.
eh, nakapikit eh.
Mahiyain daw po kasi siya.
Pag nagbibigay nga ako ng kanin ka, ganyan. Sabi ko, dumilat ka kasi matatapon yung...
Nakapikit to.
O, mag kamay daw kayo, Mek. Kamay daw kayo para kaibigan.
Oh, shake hands ho tayo.
O, sige na.
Akin na, shake hands ho tayo.
Ano po yung kamayan po yun? Yung ganyan na po ako.
Ah, pera.
Yung ganyan.
Oh. Ganito po, babalik ko ako, hindi ko pera yung bibigay ko. Pero ito lang ang masasabi ko, yung pinakamagandang regalo na pwede kong ibigay sa inyo, yung madala ko kayo sa doktor, makakain kayo maayos, maka- mabigyan ko kayong trabaho.
Hindi ang kakilala mo po, mas mahalaga sa akin bilang Hindi pamasko dito, sermonan.
Oh.
Sa dito na lang po sa Balukapyan po.
Ayaw niyo talagang umalis dito.
Nako.
O, pero shake hands muna tayo.
Oh, sige.
Ano po, ganyan po ako.
Ayaw ko, shake hands tayo.
Oh, shake hands, oh.
Shake hands tayo.
Ah, magsasabot.